Po tayo sa kalsada. Ayan o. Ayan, ayan. Nasa kalsada po tayo. Tignan po talaga natin itong katotohanan na pwedeng mag prito sa init ng araw. Ayan, gumagalaw-galaw yung ating tawag dito, ating kawali. Ayan na, ating kawali. Walang kukurap. Sa Bisaya, sa Binisaya, walang magpisok-pisok. Dili magpisok-pisok ha, mga Bisaya. Sa Tagalog, walang kukurap. Sa English kaya, no corruption. Yan, yan yung totoo dun. <laughs> Sige, Abi. Sige, gid Abi. Ang kabuang lang gid inihon ang uh, mga katawuhan sa Facebook. Ang oras ay one minute and fifteen seconds. Tan-awon tagid. Tignan talaga natin kung maluluto ang itlog sa init ng araw. Siyempre po, maluluto talaga yan. Pero yung gusto ko makita doon, yung kumukulo-kulo na mantika na kayang uh, pakuluin ng uh, init ng araw ang mantika. Ayan o. Oh. Mm-hmm. Yan. Parang ang unang maluluto dito, itong ano eh. Nagbabantay na kumulo ang mantika eh. Yan na. Basta walang magpisok-pisok. Hindi lang magpisok-pisok mga kaibigan. Mga Bisaya, hindi lang kita magpisok-pisok. Mga Tagalog, hindi lang, hindi lang tayo magkurap-kurap o hindi tayo kumurap-kurap. At sa mga English, please, no corruption. Yan. Para makita natin yung ano. Makita natin. Joke lang yun ha mga bata. Joke lang yung no corruption natin. Hindi yun ang ibig sabihin ng uh, walang kukurap. Yan. Joke lang yun ng inyong lola. The time is two minutes and forty, uh, two minutes and fifty-three, fifty-five seconds. Okay. Almost three minutes na mga kaibigan. Ayan, gusto pang ilipad yung ating kasirola ay kawali.
Tignan talaga natin hanggang sa matapos yan. Tignan natin kasi mali nga naman natin. Eh, pwedeng maluto ang itlog sa mainit na panahon. Yan. Ilagay ko na po itong itlog ah. Ayan ang itlog oh. Oops. Doon ang itlog. Ayan na mga kaibigan ang itlog. Para wala nang pagtatalo. Sabi ng kaibigan ko, legit talaga. Friend, legit talaga. Na nakakaluto ng itlog ang init. O siguro, pag eight hours na, pwede na. So, orasan po natin, three minutes and forty-nine seconds. Para makita po natin yung duration kung hanggang anong oras po siya pwedeng maluto. Kasi malay mo, yung mga walang mantika tapos eh, tatlong oras pa ang lalakbayin para makabili ng mantika sa bayan o sa baryo. Eh kung taga-bundok ka na walang ka ng mantika, gusto mo magprito ng itlog, edi tiyagain mo na sa init ng araw. Ngayon, kung hindi ka na makatiis ng gutom mo, edi ilaga mo na, ay letsugas. Diba? Pero itong ating eksperimento ay gusto lang nating uh, patunayan yung mga scammer natin na nakikita dito sa uh, tawag dito, sa social media. Yan. Mainit na po yung ano ha, mainit na po yung kawali nung nilagyan ko ng mantika. So yung mantika uminit na rin. So kapag mainit na ang mantika, ilagay na ang itlog. Oh. Anong nangyayari ngayon? O di po ba? Ilang minuto, ilang minuto, five minutes na mga kaibigan. Ni wala pong kumukulo na mantika. Yan, si Impoy ay uh, naiinip na sa paghihintay kasi pag naluto yan, ipapakain ko kay Impoy. Ayan si Impoy, oh. Impoy! Kunting tiyaga pa Impoy, five minutes and twenty-nine seconds. Aba Impoy, eh parang wala tayong pag-asa Impoy sa ano ah, sa nakikita natin sa social media ah. Eh, huniha nga, ni walang, ni walang kakulo-kulo kahit konti. Ay, nako. O, di ba?
Oh, ang init po ng ano yan. Ang init ng tawag dito, ng kalsada. Yan mga kaibigan, bago pa man po natin tignan yung uh, kawali na yan na may nakasalang na itlog. Pakita ko po sa inyo ang panahon ngayon. Ayan, nakasampay na ang aking mga kapamilya. Nakalaban na sila. Ayan. Tapos, ayan pa. O, di po ba? Napakainit po ng panahon. Hindi natin maiwanan kasi baka ini, baka kainin ni Impo yung ano, yung itlog. Uy, na hindi pa luto. Grabe mga kaibigan, no? Maika, tignan mo yung itlog natin ha. Baka bitbitin ng mga basurero. <laughs> Almost seven minutes mga kaibigan. Maglakad-lakad tayo sa gitna ng init. Ayan na ang mga sasakyan. Long, anong duty mo? Ah, panggabi pa rin. Yan. Yan, nakasampay ng ating mga kapitbahay. Whew. Dito muna tayo sa lilim ng ano, ng biyabas, oh. Sarap ng hangin dito mga kaibigan. Yung itlog natin habang uh, hinihintay natin kumulo. Dito muna tayo magpahangin-hangin. Kaya alam nyo, yung mga nakikita natin sa social media, doon sa kaibigan ko nakikipaglaban na hindi, legit talaga friend, legit. Legit nga ano, kalokohan yan. Ay, grabe. Ang nipis-nipis na po ng kawali ha. Ayan o, doon yung ating ano, ating kawali. O, diba? O, tingin nyo. May kumulo ba dyan na mantika? Di ba wala? Ay, sus! Yan ang bang sinasabi ko eh. Huwag kasing maniniwala sa mga sabi-sabi.
Hindi rin sa lahat ng ating nakikita ay totoo dahil ngayon, uso na ngayon ang ano, <laughs> scammer sa social media. O ayan mga kaibigan, ako yung magpapatunay sa inyo na hindi po totoo, hindi nakakaluto ang uh, init ng araw. Ayan, siguro kung ating uh, titignan, kung ating hihintayin, no? Siguro mga tatlong araw, pwedeng maluto yan. So, naka nine minutes na po tayo, so it's over. So, ako po ang magpapatunay ha mga kaibigan na hindi po totoo. Kalang ating i-ano yung na hindi po totoo na nakakainit ang ay nakakaluto ang sikat ng araw ng itlog. Kalukuhan ng buhay yan. Ngayon, nalu- ako po ang unang naluto. Kaya, papasok na po tayo sa loob ng bahay. Tapos, dadalhin po natin itong itlog.
Naluto pa?
Hindi. Almost ten minutes. Kalokohan ng buhay. Tapos, dadalhin po natin sa totoong nakakaluto. Kasi alam mo mga, alam niyo mga kaibigan, ang daming nakikipaglaban. Nagpisyo, totoo. Pati yung kaibigan ko. O ngayon, ito po talaga nakakaluto. Oh. Oops! Oh. Yan po ang nakakaluto. Ibig sabihin, dadaan talaga tayo sa apoy para maluto ang itlog. Siguro nakakaluto din yung sikat ng araw kapag hintayin natin yung buong maghapon o kaya ilagay doon sa mga yero na maiinit ang mga kawali para maluto ang itlog. Ano po? Pero hindi po totoo mga kaibigan ha. Doon sa mga nakikipaglaban na, yes, legit, legit. Kalsada, kalsada. O, nakita niyo naman sa kalsada. Kaya ko po ginawa ang bagay na to kasi kung pa good vibes man po yung nakita nila, no? Eh, totoo po yun na pang pa good vibes lang. Pero, hindi po yun totoo. Katuwaan lang yun mga kaibigan, ha? Eh, ako kasi gusto kong Anuhin yun eh. Suplahin yun para yung katotohanan lang talaga ang makita ng mga taong seryoso sa social media. Kasi hindi po lahat ng tao sa social media eh gusto lang good vibes. Naghahanap din po ng katotohanan. So yun mga kaibigan. Ang itlog ay hindi naluto sa init ng araw, kundi naluto po sa kalan. O ano, okay na ba mga kaibigan? Dito na po mag-e-end ang ating uh, eksperimento. Ang itlog ay hindi naluto sa sikat ng araw o sa init ng kalsada, kundi naluto po ito sa kalan na meron pong apoy. Bye!